Dak. So nami karon sa Kuan siya, kakahuyan.
Kabundak.
Diri sa Manipis Campo City man siguro ni oy, ambot bahala basta mao na ni siya, mo siya og forest sa Bohol, man-made forest. So mo ni siya yung views. Then so magbaklay mi padong dito sa babaw kay para mas makita jud namo iyang view. Bugnaw kayo dire. Anan padaplin ha. Hello guys, so mga unsa ta diri ha mga kabisdak. Kay paghuman maadto na sad mi sa amoang next destination.
Sinuso kayo.
Na hi, na dayon.
Dili ka no?
Hi. Dali na di.
Smile lang mama.
Kaya dok. Taw sa tagana yan eh.
Inyong gravy ba oh? Asa ang gravy?
Ay, dula magaan.
Pareha lagi ta kami kamo.
Murag init man gud ilang manok. Ano ba?
Nag
Sa daw di? Say bagi. Ina katong Korea ng bisdak na ako, bugo sa kay ka. Ina ba Korea ng bisdak? Nya pwede man mo ma-uploadan dito, di ba? Oh. Pero di ang atong kuan di kay nagkayabo-yabo ang gravy.
Ya, pitik kay gud niya.
No, banking oh.
O kana pitikin na tara.
Ano man ni siya?
Pero
Kani siya mga kabisdak, ingon ani gyud siya mo daog kaon no.
Katuwad.
<laughs> Ambot og unsa joy sakit ani niya. <laughs> Ingna, ingna. Nahay mga unta. Nami dere daplin sa dalan. Taran! Bahala na ng mga gidi ha. Nagpicnic mi diri.
Namis dapat dala na patunga.
<laughs>
Naplindala nagpatunga daw.
Gilaay naman gud mis dagat gud nagpicnic ari lang mis dalan. <laughs>
Ratang oh.
Mo gani na nangayabo ilaha gani oh, nayabo sad.
Asa tong wala ni?
Ang narito sa bag dito.
Dito dire ah.
Ade oh, liyo ng bag.
Dito daw. Dali dali kuya siya na.
Ah, wala kay ko nagabot dito. <laughs> Tukong pa dito. <laughs> Sige na ba, lahos tag TCHD na. Gasolina ra gud atong ikuan ko dili na tabag daghang kuan gasto-gasto.
Aw na dapat.
Bira dito man dito. Ah, pwede mo diri oh.
Asa imong map nimo?
Mga man lang puso eh.
Wala nayabo ang puso.
Yabong.
Ay nayabo ang kuan. Hala, kuya. Guys, ang puso nayabo ay mga kakuan.
Ayun, kita ka.
Hi mga kabisdak. So nami karon diri sa kuan Manipis. Basta murag ilang gitawag ani nila kay man-made forest daw kunuhay. Kining batana nagtago-tago ni diri kay nalibang ni siya.
Ano, na-impose na.
Nag-ibid-ibid. Kini oh pilingon kay kapitik-pitik wala dito <laughs> page.
Page 1.
Page 1, page 2 ra di ay naa ni niya. Pero nice kay siyang view.
Ha? Ma.
Nga wala kaagwanta sa rides tora. <laughs> Muna siya.
Salamat sa
Dol, ito man dol.
Salamat sa pitik. <laughs>
<laughs> Lami kay clouds oh. Ah, ragot.
Nindot lagi. Nindot ito ang clouds. So, welcome to Sinsin Cebu. Oh. Sinsin. Nakabasa mo gud gud.
Sinsin bagitan.
Nangchen!
<laughs> Oh.
Tikas pa nga. Ay, oy, kuan oy.
<laughs>
Ay, pagki ba? Ah, liko ka.
Na, ulog ka to ha!
Hulog ka dito, wa ka Cyrus.
So, ganiha kay na sila dito sa bukid karon diri na pud patag sa dagat.
Overview City no butang.
Kuan siya Overview City daw. Kuan siya diri.
Pisti akong tuhod gakurog.
Dire jol bedo kay naingon dire bed.